Madalas po ako magluto ng tahong kasi mura na tsaka marami pang health benefits. Alam niyo po ba yon? Great source ng protina, mayaman po sa omega three fatty acids, may B twelve, iron, zinc, yung suporta po sa brain function natin at tsaka sa puso natin. Wow! Tapos may malunggay pa sa huli na super mura at super sustansya. Eh ano pa ba hanapin nyo? Avocado oil na po ang ginagamit ko na panggisa. O ito po, sibuyas po muna unahin natin. Maraming bawang. Siyempre po, at lalagyan po natin ng uh, mga mura-murang gulay para at konting sabaw. Para nang sa ganun eh, marami pong makakain at masarapan ng mga bata at masustansya. Bango na po eh. Mura na po ba kamatis? Maglagay po tayo ha. O, diretso. Welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Pakibanggit po kung taga saan kayo din sa baba sa comment, at pag nabasa ko pa ay mabulyawan na po kayo at mapasaya yung ilan. Ayos po ba? Takpan po natin sandali. O, pagkatapos po ng dalawang minuto, luto na yung ating bawang sibuyas kamatis. Lagay na po natin tong ampalaya. Ito po yung isang malaking ampalaya. Hiniwa ko lang maninipis. Hmm. Masustansya yan, mura pa. Magkano po ba kilo ng ampalaya sa atin? Hmm. Hindi natin lalabugin yung ampalaya, ha? Sandaling-sandali lang to. At uh, hindi naman maganda kung uh, lutong-luto ang ampalaya nyo. Nag-ampalaya pa kayo. Takpan po natin yan. Ay, sandali. Patisan na po natin, ha. Timplahan na natin. Patis, konting paminta. Kung meron kayong Knorr, lagyan nyo ng konti, isang kutsara, para masarap. Oh, halo. Mga dalawang minuto lang to at maninipis ang hiwa nitong uh, ampalaya eh. O, pagkatapos ng dalawang minuto, sasabawan ko na po ito. Ito yung sabaw natin. Apat na itlog po ito. Dalawang tasang tubig ang inilagay ko. Knorr, liquid seasoning, isang kutsara, konting paminta. Sige. Ay, sandali, sandali. Teka muna, ilalagay ko muna ha. Ito pong tahong, eh niluto ko ng apartikular kanina. Dahil ang bala ko nga po, eh kumain lang ng tahong na nilagyan ko na ba ng konting patis, paminta, pinigaan ko ng lemon at saka konting Knorr dahil iuulam ko po sa tinapay. Eh naisip ko, ihalo na lang dito sa ating ampalaya, di ba? Tsaka natin isama itong ating sabaw. Isang halo lang ha, huwag nyo nang kalikutin at nang mamuo yung itlog. Sara na po natin yan. Mga isang minuto lang, bago nyo po patayin, lagyan po natin ng malunggay. Mga dalawang ulam pa lulutuin kong ibabahagi ko sa inyo, makakakita pa kayo ng malunggay. O, takpan po natin yan. Papatayin ko na po yung apoy ha. Kung napapansin nyo po, ang mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo ay mabilis, madaling lutuin, ang mga rekado, madaling hanapin, may pagkamura ng konti, pasok na pasok sa araw-araw nating panggastos. O, nagustuhan nyo po ba? O, ang mga rekadong inihalo po natin ay napakamura. Madaling hanapin, madaling lutuin. Wala nang cheche bureche, boom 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 boom, tapos. Ayos! Si Ron Bilaro po.